Ako si Poti at ako ang nag-layout ng librong Ikaklit. Kaibigan ko si Det Det at saka si Shawie at alam nilang ginagawa ko ito. <laughs> Kaya siguro naisip nila bakit hindi pagawa sa akin. Tapos gusto ko rin maging bahagi ng paggawa ng librong pambata. Natuwa ko kung paano naisulat ni Det yung kwento na parang isang medyo maselang usapin, lalo pagdating sa mga bata. Pero napakahusay nung paano binuo, paano na-handle ang maselang usapin, no, para sa ilang mga tao, in a way na simple at maiintindihan ng mga bata. At kahit mga siguro medyo hindi kumbinsido sa ilang mga preference ng ilang mga tao, hindi mahihirapang intindihin ano yung gustong ibahagi ng librong Ikaklit. Iba yung forma ng libro na gusto ni Bernadette. Hindi ito katulad ng mga kadalasang portrait, pahaba, landscape yung gusto niya. So ang mangyayari kasi, ibibigay sa akin ang teksto, ibibigay sa akin ng ilustrasyon, tapos ang bahagi na dapat kong gampanan ngayon ay paano pagsasamahin yung teksto at saka ilustrasyon sa pamamaraan na magko-complement yung illustration at saka yung teksto at ma-appreciate ng mambabasa. Yung bahagi na yon, mahalaga siya kasi siya ay magbubuo ng libro. Ganyan. So, mainam talaga na along the way, tinutukan din talaga ni Det paano pagtutulungang maipasok, ano yung mga mahalagang bahagi na kailangang i-emphasize, paano yung teksto makakatulong dun sa pag-emphasize ng idea na sinasabi ng pahina o ng spread. Tapos, i-coordinate mo pa yon sa imprenta. Mukhang ito yung pinaka naging mahabang bahagi ng publikasyon. Pero okay lang na humaba, basta nasisiguro na walang mali, natitiyak mo yung kulay, at saka lumalabas yung publikasyon ayon sa nais mo talagang maging hitsura. Marami akong kaibigan na naghahanap ng ganitong klaseng libro. So, natuwa ako na merong lalabas at natuwa ako na magiging bahagi ako ng paglabas ng ganitong klaseng publikasyon. Malaking ambag ito sa pagbubukas ng isip, lalo na mga bagong henerasyon. Ano ba? <laughs> Naubusan na ako. Ayun.